Mr. Encabo pass to Mr. Salahid, tumira ng tres, no good. At saka nagkaagawan ng bola at gulat na gulat ang player ng MNM. At Mr. Egaw hindi makapaniwala. Mr. Tancho may hawak ng bola, itinira, no good. Agawan ng bola, Mr. Muhilio na rebound. Tumira, no good pa rin. Agawan na naman ng rebound sa ilalim at saka nagkatulakan. Mr. Baugbog tumira, what a block. At saka natulak si Mr. Gonzaga. Technical foul daw, sabi ni Mr. Bendulo. Napakapisikal ng labanan. Mr. Reyes pass to Mr. Guerrero and 2 points with a foul pa. Counted foul at napaangal dyan si Mr. Baugbog. At natawa na lang si Mr. Guerrero doon. And a drive by Mr. Epis, no good. Nagkatulakan sa ilalim, Mr. Medilo at saka Mr. Ortega. Sa presinto ka na magpaliwanag, Mr. Medelo. Ikaw ang nakita ni Mr. Referee. <laughs> At yun na nga, move on na tayo. Mr. Bendulo, drive, no good. Rebound by Mr. Aroy. At sa rebound pa rin ni Mr. Aroy. What a block. Block, pero ba't galit na galit si Mr. Aroy? Relax lang, idol. Laro lang to, laro. <laughs> Kasama mo daw ang nauna. <laughs> Pick by Mr. Igaw and a drive and a layup. Yes, nagkatulakan at saka nagkaanuhan na. Parang si Mr. Aroy pa rin at si Mr. Igaw galit na galit. <laughs> Tama na daw, sabi ni Mr. Bindulo. Parang ang init nila kay Mr. Aroy, ang Dennis Rodman ng Team Salahid. <laughs> Mr. Encabo may hawak ng bola, idrinibble at ipinasa kay Mr. San Juan. What a block! At napatalon ang mga player ng MNM. <laughs> Grabe, ang ganda ng laban ng semis round dito sa Punad DNG Cup Season 1. Abangan nyo na lang ang full vlog ko at saka magpa-shoutout muna tayo.
Shot man lagi.
Guys,
Ay, support na to ang Lagom Vlog, guys, ha. Oh, minti support.
Nagdayot madulong.